Guys, kain tayo ng durian, oh. Ang kapal ng ano, ang kapal ng laman. Ano siya? Bango-bango. Tapos ang ano, yung buto niyang liliit.
May malaki naman.
May malaki? Ayun. Kasi yan, oh, maliliit.
Yung pagawa sa inyo.
Ayun.
Basta kuya.
Ayan. High blood daw. Di daw siya high blood. Ang nakaka-high blood, walang pera. Ang laki-laki nito, oh. Parang gusto ko ng papakin, pero konti lang kakainin ko. Tikim-tikim lang. Kasi na high blood ako sa amoy kagabi.
<laughs> Gayon ko na ko si Virgie.
Nagpahangin na ako kasi amoy pa lang nakaka-high blood ka.
Hangin, itiro ka na Virgie.
Nakaka-high blood. Tinutok ko na yung electric fan kagabi.
Kaya pala. Kaya pala ang kusina, kumakain durian na ini. Kaan siguro niran.
<laughs> Eh.
Pagtanaw ko ng sayo, hindi na sa kabingan eh.
<laughs> Gago ka na, ibalin nga ito mga
May laman pa yan. Mamaya na naman, sakto ra na ay mayo.
Kain pa ako.
Ay, ay magpalabi.
Hindi ako ay ito sa langit. <laughs> Kanan, wala na to sa langit.
Trabaho nga magtubag na ka kuman ng mga <laughs> kasalanan mo.
Kain kami hanggang dito sa lupa. Pag wala na ito sa langit.